So ito yung update natin dito sa Rancho Verde one. So ayan, itong uh, subdivision na to, itong pabahay ng N H A, halos may mga beneficiary na rito, may mga nakatira na. So ayan oh, kanya-kanyang diskarte ng negosyo, tindahan, gulayan. So bahala na <laughs> kayo, kaya hindi na natin na kailangan pumunta ng ano, tawag dito, ng palengke dahil dito uh, makakabili na. Problema yun. Dito pa sa kabila, malapad to, itong Rancho Verde one. So yun oh.
Hinintay-intay ka namin doon sa bahay.
Wee! <laughs> Suplada. <laughs> Di naman sin. Ito yung uh, main road ng uh, Rancho Verde one. So ito yung kulay green na mga pabahay na to. Rancho Verde one yung tawag dito. So ayan oh, puro, puro negosyo na yung <laughs> nasa gilid na bahay ng ito. Sa main road kasi ito eh. So sa gilid itong main road, eh puro negosyo, kanya-kanya. May titinda ulam, titinda almusal, may tindahan, sari-sari store, may talipapa, gulayan. So yun, halos hindi nyo na kailangan pumunta ng palengke kasi malayo din yung palengke. Mga pagkagaling dito, mga one forty balikan yung magiging pamasahe mo. So ayun oh, shout out dun oh. Yung mansin. So ayan, nag-voice over tayo dito kasi dinig yung sounds, may nagpapatugtog. So ayan pa oh. Dito ay uh, halos ang puno na yung mga bahay. No? Ang dami ng residente talaga dito sa pabahay na to. At dito, tinawag yung anak ko nung nila Ate Rose. Ayan oh. <laughs> Tinawag at uh, ayun, tagal siyang ano at uh, so ayan yung kaanuhan nung uh, Rancho Verde one. So kulay green yung mga bahay nila. So yun yung anak ko na lalaki. Ayan. <laughs> Nag-jogging kasi kami dyan. Tapos pinauuna ko na siya. Tapos yun, si Bibi, uh, mukhang uh, may sinasabi ata si Rose at uh, hintay-hintay lang. Kikita nyo, ang lapad ng kalsada, no? Ah, ang lapad ng kalsada. At yun, merong ibinigay kay Bibi. Tuwan-tuwa, oh. May papaya. <laughs> May papaya at kamatis.
At yun, dito na tayo sa bakery.
Tinapay. Ayan, bibili kami tinapay. Ang tinapay mo, Bi. Kuya, magkano yung donut mo, kuya? Itong, ito chocolate, tsaka, ayun, pahinga ko ano, ah, limang piraso. Basa. <laughs> Pera. Oo. Meron kasi kaming challenge eh. <laughs> Ha?
So ayan, bili na tayo tinapay. At uh, pili-pili, nagutom kasi yung anak ko. At, uh, so ayan si Kuya, ah. Voice over ulit tayo dito. Dinig pa rin yung sounds ng kapitbahay. Grabe, ang lakas. So ayan si Kuya, inano ko na kung pwedeng sama sa sa videos, pumayag naman si Kuya. At uh, kung pwedeng i-shout out, uh, i-subscribe din natin yung kanyang uh, YouTube channel na Lloydie's Dance T V. No? So regarding naman yun sa Zumba dance, yung mga content ni Kuya sa kanyang uh, YouTube channel. So uh, voice over tayo dito kasi dinig na dinig yung ano eh, yung sounds eh, makaka-copyright tayo. So paki-subscribe na lang yung uh, YouTube channel ni Kuya. Regarding naman yun sa health, no? Ang kanyang uh, YouTube channel ay uh, Lloydie's Lloydie Dance T V. So ayan, dito yan sa Rancho Verde, yung bakery nila, Rancho Verde Ones. Kung mas madali, mas kilala, uh, Greenhouse. So yung bakery nila ay Irene's Bakery ba to? <laughs> So ayun. Okay, paki-support na lang yung uh, YouTube channel ni Kuya, yung Lloydie Dance T V. So umalis na tayo. Ayun, nakabili na tayo ng tinapay. Ayun, nilalapang na nung anak ko. Nabili natin tinapay. Go na tayo.